Sa hiling nitong si Aisol na isama na siya sa dinner ni Sungbin na kasama si Nana Hyun, at gayong nangako rin siya na siya na ang taya sa pagkain at inumin, kaya naman, pumayag na lamang itong ating bida. Sa mga sumunod, napunta na ang eksena dito sa isang restaurant. Na kung saan naman, panay ngayon ang paghingi ng sorry ni Sungbin dito kay Nana Hyun. Dahil nga ang kanilang usapan na dalawa lamang sana na mag-dinner party ay nabulilyaso dahil sa pakiusap ni Aisol na sumama sa kanilang dalawa. Gayunpaman, mas natuwa pa si Nana Hyun matapos niyang malamang pupunta dito ngayon si Aisol gayong mabuti raw din iyon, much better na tatlo na sila. Bukod pa may makakainuman na rin daw itong si Nana Hyun kung sakali nga na dumating daw si Senior Aisol. Sa isip-isip naman nitong ating bida, natatawa niyang sinasabing hindi talaga maganda ang tatlo sila, gayong hindi raw siya makakabuelo. Samantala, natanong na ni Aisol kung bakit wala pa rin ang kanilang senior. Sagot ni Sungbin, nagpaalam lang sa akin na uuwi muna raw siya upang magpalit ng casual dress. Oh, talaga, ayon dito kay Nana Hyun. Ang ating bida naman ay naglalagay ngayon ng tubig sa baso nitong kanyang best friend. Ngunit maya-maya pa, natigilan siya sa kanyang ginagawa, matapos niyang maulinagan na may parating. Hanggang, may tumawag na nga dito kay Nana Hyun. At nang makilala ito ng ating bida na ang nagsalita ay si Aisol, sa kanyang pagkadismaya, halos hindi na niya napansin na natatapon na ang tubig na kanyang isinasalin. Unang bungad naman nitong si Aisol, matapos niyang mangamasta, binanggit niya na kung hindi raw ba kaya siya nakakaabala sa dinner date nitong dalawa. Sagot ni Nana Hyun, hindi naman sister, sabay niya na rin inanyayahan itong maupo. Samantala itong si Sungbin, hindi makapaniwala sa klase ng damit nitong si Aisol, at ito raw ba ang sinasabi nitong casual na halos kita na ang kaluluwa. Bukod pa, masyado raw itong banyag. Nagtanong naman itong si Aisol kay Sungbin, na kung nakauwi raw ba ito ng ligtas nitong huli silang nagkita, bago maupo. Ngunit hindi narinig nitong ating bida ang tanong na iyon dahil sa masyado na tuon ang kanyang atensyon sa damit. Kaya naman, muli tinawag siya ni Aisol at sa puntong ito sa bigla ni Sungbin natawa na lang siya. Gayunpaman, tinanong ni Sungbin kung mag-isa lamang raw ba ito na pumunta dito. Tugon nito, hindi, dahil tinawagan ko ang isa sa aking kaibigan, na ngayon nga ay dumating na rin sa mga oras na ito. Na ito pala ay walang iba kundi si Dongso, ang tao na itinuturing ng ating bida na isa sa kanyang kakompetensya. At ngayong nalaman natin na itong si Aisol ay wala rin pala kaugnayan dito kay Dongso kundi isang kaibigan lamang.
Paliwanag ni Dongso, kung bakit siya dumating dahil pinilit lamang raw siya nitong si Aisol, at kinaladkad upang pumunta dito. At sa panig nitong ating bida, bagamat makikitang ito ay nakangiti, subalit palihim niyang sinabi na, hindi maganda ito. At pagkatapos, habang sila ay kumakain sabay sa pag-inom, natanong ni Nana Hyun kay Dongso kung ano raw kaya magandang gawin habang nasa college. Sagot ni Dongso, sa tingin ko ay sumali sa isang club. Gayong noong siya raw ay nasa taon ng freshman, sumali siya noon sa volunteer club. Napabilib si Nana Hyun matapos niyang marinig na itong si Dongso ay miyembro ng isang volunteer club, kaya naman, natanong niya agad na kung ito raw ba si Dongso ay gusto ang gawaing voluntaryo dahil dito siya sumali. Sa maling pagkakaunawa ni Nana Hyun, agad ipinaliwanag ni Dongso na hindi iyon ganon gaya ng iniisip mong voluntaryo. Ang ibig kong sabihin, ito ay isang uri ng club na kung saan, binubuo ito ng social gathering. At dagdag pa niya, na sino naman ba ang masaya na gumawa ng isang voluntaryo, dahil dito labis natawa si Dongso. Samantala, itong dalawa ni Sungbin at Aisol, nakararamdam na ng selos ang bawat isa sa magiliw na usapan ng kanilang palihim na minamahal. Hanggang sasabihin ni Nana Hyun kay Dongso na gusto nito ang uri ng pagkatao nito, at sige raw sasali daw siya sa ganoong klaseng club kaya naman mas nagselos itong dalawa. Ayon dito sa ating bida na nagngingitngit na sa selos, natanong niya sa kanyang isipan na bakit raw naman kaya habang tumatagal mas lalo nagiging close itong dalawa. Samantala itong si Aisol, palihim rin niyang sinasabi sa sarili na hindi kami nagpunta dito para mag-usap lang kayong dalawa. Hanggang sa maya-maya pa, nagkatinginan itong dalawang halos mamatay na sa selos, at nakaramdam ng kaunting hiya sa isa't isa. Sa kabilang banda, tinawag ni Nana Hyun si Sungbin, sabay sinabihan na sumali tayo Sungbin sa isang club. Tugon nito, ang mga club ay maganda, iyon ay kung tayo ay magkasama. Ito naman si Aisol agad niyang naramdaman na may pagtingin itong ating bida kay Nana Hyun base sa mga kilos nito at pananalita. At dahil dito, nakaisip ng isang biro itong si Aisol, pinagdiskitahan niya ang ating bida at sinabing "Oy Sungbin, tila in love ka kay Nana Hyun." Dahil sa pahayag ni Aisol, bigla na nahimik ang lahat bukod dito kay Dongso na tinanong kung totoo raw ba iyon. Gayong nasa hot seat na naman itong ating bida, bagamat totoo na siya ay in love nga sa kanyang best friend, ngunit sa takot niyang baka umiwas ito sa kanya kung sakaling hindi siya nito gusto, kaya naman mariin niya itong itinanggi ng paulit-ulit. Nagsalita muli si Aisol, binanggit niya na so, ang ibig mong sabihin, gusto ninyo ang isa't isa, subalit ito ay bilang isang magkaibigan lamang.
Mabilis na sumagot si Sungbin na oo, tama. Dahil itong si Nana Hyun ay ang aking best friend. Gayunpaman, sa talas nitong si Aisol halata niya na hindi nagsasabi ng totoo itong ating bida, at kabaligtaran ang sinasabi nito. Palihim niya ring sinabing hindi nakakagulat na kung bakit mo ako tinanggihan. Sa mga sumunod nagkwento na rin itong si Nana Hyun tungkol kung bakit sila malapit sa isa't isa nitong ating bida. Ayon sa kanya, noong unang araw ng semestry nakita kong nag-iisa palagi si Sungbin, kaya naman sinamahan ko siya. At mula noon naging malapit na kami sa isa't isa. Pero ang totoo talaga, talagang sinadya niya iyon ni Nana Hyun dahil gaya ni Sungbin, gusto rin niya ito ngunit hindi naman magawang aminin. Samantala, napansin ni Aisol na masyadong makapal ang jacket ni Nana Hyun, kaya naman sinabihan niya ito na bakit hindi mo alisin yung jacket mo. Sagot ni Nana Hyun, pero hindi masyadong kaaya-aya ang damit panloob ko. Ayon naman dito kay Aisol, sino naman ang makapapansin yan gayong tayo lamang naman ang magkakasama. Kaya, pumayag na rin si Nana Hyun sa hiling nito. Kasabay nito, kaya pala nais ipaalas ni Aisol ang jacket ni Nana Hyun, upang magkaalaman na kung sino ang may mas magandang katawan. At dahil hindi alam ni Nana Hyun na may iba palang pinaplano itong si Aisol sa kanya kaya naman, inalis na nga niya ang kanyang jacket at tumambad ang mas maganda nitong katawan kaysa kay Aisol. Sinabi niya rin na ang kanyang hoodie ay masyadong malaki at mainit. Dahil dito, napabulong si Aisol na kung sabihin niya raw kaya kay Nana Hyun na ibalik na lang nito ang kanyang jacket, okay lamang raw kaya iyon. Gayong hindi niya sukat akalain na maganda raw pala ang hubog ng katawan nito. Makalipas ang ilang oras, natapos na sila sa kanilang dinner party at inuman. Sa kasalukuyan kinakausap ni Aisol si Dongso, at tinanong kung talagang uuwi na ito. Sagot ni Dongso na oo, dahil mayroon pa akong kailangang gawing assignment. Gayunpaman, nakiusap pa si Aisol na kung pwede, tumambay pa sila kahit kaunting oras ngunit mabilis sumagot si Dongso na hindi talaga pwede, at sa susunod na pagkakataon na lamang raw muli. Sa panig naman nitong si Sungbin, binanggit niya kay Nana Hyun na nakatutuwang makipag-usap sa mga senior tungkol sa kolehiyo. Ngunit bakit tila napansin ko na mas close ka kay Dongso? Ngunit hindi nagsalita itong si Nana Hyun bagkus nagpakyut lamang siya sa ating bida, gayong naramdaman niyang nagseselos ito sa pinakagwapo sa Hankook University. Hanggang sa magulat ng bahagya ito si Sungbin, matapos sabihan siya ni Nana Hyun na labis ako na nag-enjoy na makasama ka. Sinabi niya rin na sa susunod pwede ba na mag-hangout naman tayo sa iyong place. Sabay nag-bye-bye na, at magkita na lamang raw muli sila sa school. At dahil sa sinabi na iyon ng dalaga, walang pagsidla ng tuwa itong ating bida gayong tila malapit nang matupad ang kanyang pinapangarap.
At ngayong araw daw ay ang pinaka the best. Hanggang bigla lumitaw sa kanyang likod itong si Aisol, sabay biniro itong si Sungbin na hindi halata sa'yo, na masyado kang excited. Nang ang dalawa na lamang ang naiwan, tinanong ni Sungbin kung bakit raw itong si Aisol ay hindi pa rin umuwi. Tugon ni Aisol, pupunta muna ako ngayon sa fourth year break room, upang doon matulog dahil tinatamad pa akong umuwi. Sambit naman ni Sungbin, bakit ka naman tinatamad? Hindi na sinabi ni Aisol ang dahilan. Sa halip, niyaya na lamang niya ang ating bida na sumama sa kanya doon, upang magpalipas ng tama. Makaraan ang ilang sandali, napunta na ang eksena dito sa fourth year club room. Na kung saan, nasa loob na ang dalawa ni Sungbin at Aisol. Ayon naman kay Aisol, sinabihan niya ang ating bida na ang itawag na lang nito sa kanya ay Nuna. At gayon na nga ang itinawag ni Sungbin, hindi na niya sinabing Senior Aisol bagkus Nuna na lamang. Kaya gayon na rin ang ipangalan natin dito mula ngayon. Sinabihan ni Sungbin itong si Nuna, kung gaano pa raw sila katagal tatambay dito. Ayon kay Nuna, bakit ka natatakot, may multo ba dito? Gayong alam mo ba na ang philosophy ay sikat at kilala na mayroong multo? Sinabi niya rin na maghintay ka lang dyan hanggang sa makatulog ako bago ka umalis. Sabay nagpanggap na natatakot daw siya mag-isa dito. Sagot ni Sungbin, kaya, una sa lahat, itigil mo ang paggamit ng iyong cellphone upang ikaw ay makatulog. Bagaman naiinis si Nuna, sumunod na lamang rin naman siya sa gusto ni Sungbin. Nang tumigil si Nuna sa kanyang paggamit ng cellphone, pabulong siyang nagsalita na para yatang marami akong nainam, dahil sa umiikot ang kisame. Sabay niya naisip na sa katunayan, ayon sa orihinal na aking plano, pinaplano ko talagang makasama ngayon ay walang iba kundi si Dongso. Mabuti na lamang raw at naririto ang ating bida na bukod sa maalaga, sumusunod rin daw sa kanya. Bukod pa, higit sa lahat, ito ay gwapo. Samantala, nagulantang itong ating bida, matapos siyang sabihan ni Nuna, na humiga muna sa kanyang tabi ng ilang sandali. Gayunpaman, tinanong ni Sungbin kung talaga raw ba na seryoso ito sa kanyang sinabi. Ayon kay Nuna, okay lamang, halika na, humiga ka na, kaya naman pumayag na rin si Sungbin. Maingat na humiga si Sungbin, habang itong si Nuna ay nakatingin sa likod nito. Gayong ramdam niyang hindi pa rin natutulog si Nuna, kaya naman sinabihan na nito ang babae na ipikit na nito ang kanyang mata, at huwag mag-alala dahil hindi naman ako aalis dito hanggang hindi ka pa natutulog. Ngunit hindi pa rin ipinikit ni Nuna ang kanyang mata, sa halip hindi mawala ang kanyang tingin dito kay Sungbin. At maya-maya pa, naiisip niya naman, na mula sa likuran, kamukha niya pala si Dongso. At dahil sa kanyang pagkasabik, hinawakan ni Nuna ang likod ng ating bida sabay sinabing Sungbin, mayroon ka palang isang medyo malawak na likod, isa ka palang tunay na lalaki kung gayon.
Dahil naman sa ginagawa nito, nakararamdam na ng hiya itong si Sungbin. Dahil rin dito, nakaramdam ng init si Nuna kaya naman, iniangat niya ng bahagya ang kanyang at gayong panay pa rin ang hawak nito sa likod ni Sungbin, kaya naman humarap muna ang ating bida upang sabihan na hindi ka makatutulog kung patuloy mong hahawakan ang aking likod. Kaya naman, hindi nakagalaw si Nuna sa biglaang pagharap sa kanya nitong ating bida, gayong nakita nito ang kanyang balat. Ito namang si Sungbin, ay mas nabigla dahil sa kanyang nakita kung ano ang ginagawa nitong kanyang senior batchmate. Sagot lang ni Nuna, kaya niya raw ito ginawa, dahil sa mainit. At ang mga sumunod na, dahil sa pagiging mapusok ni Aisol, bandang huli, bumigay na rin itong si Sungbin, ngunit dahil sa unang beses pa lamang niya ito hindi niya alam kung ano ang dapat gawin. Gayunpaman, ang dalubhasa na si Aisol, ginabayan niya ang ating bida kung paano ito gagawin, at kaya, naging matagumpay ang kanilang first round, at second round. Samantala, matapos nito, buong akala ni Sungbin kung lasing lamang ba itong kanyang Aisol Nuna gayong agad nakatulog. Kasabay nito, mula pa rin dito sa school, kung saan may dumating na isang babae. Ayon sa kanya gusto raw niya ng isang mapayapang lugar, at ang isa niyang naiisip na magandang puntahan ay ang fourth year club, na kung saan ang lugar na kinaroroonan ni Sungbin at Aisol.